Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, performance ni Kirk. Kumabog nga ba? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people, mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang preliminary competition tayo ngayon. So, syempre, inabangan nga natin dito yung performance na gagawin ng ating pambato na si Kirk Bondad. At ayun nga, Diyos ko, my gosh. Sobrang natuwa ako sa performance na ipinakita ni Kirk. Sobrang masasabi ko, satisfied ako sa nakita ko. Bukod doon sa nakita mo sa entablado na siya ang pinaka-expensive tignan, talaga namang masasabi ko na dito sa competition na to, siya yung nag-top para sa akin. So, sa mata ko ha, ewan ko sa mata ninyo. Kasi ako talaga, sa totoo lang, sabi ko nga kay Kirk nung nag-usap kami nung nakaraan, siguro naman napanood nyo yung usapan namin dalawa, na ayoko na siyang pagsalitain kasi gusto ko siyang sermonan para doon sa ginawa niyang laban noong swimwear, di ba? So, sinabi ko sa kanya na, Kirk, kailangan mong baguhin yung performance. Kasi nga, yung performance niya kasi doon sa swimwear, hindi niya pwedeng pagkatiwalaan yon dahil hindi siya napasama doon sa top 5 list. Pero, ang masasabi ko naman, sa ipinakita niya kanina, ay mukhang nakinig naman ang Kirk, di ba? So, yun. So, happy ako dahil mas nakita natin na kalmado lang ang galawan at atake ni Kirk kanina during swimwear. And then, magandang tignan dahil regal ang dating niya. Sobrang kalmado ang eksena at hindi exaggerated. And then, exaggerated ba? <laughs> Oo. And then, makikita mo na nag-tone down siya sa kanyang mga galawan. Kontrolado niya talaga kanina o limit yung kaninang ano. Oo, yung iba sinasabi nga na parang may mga nabasa ko para namang robot si Kirk sa galaw niya. Hindi ko na alam kung saan siya lulugar. Gumalaw siya ng ano, May masasabi kayo. Gumalaw siya ng ganito, may masasabi pa rin kayo. Pero isa lang ang masasabi ko, mas better na yung nakita nating galawan niya dahil nakita natin na mas nag-improve yung performance niya, di ba? Mas nagbigay siya ng performance at napaka-importante ng performance na ginawa niya kanina. At masasabi ko naman na talagang swak at sakto, pasok sa banga, di ba? Dahil ayun naman yung kailangang ipakita talaga ni Kurt sa competition na to dahil ayun yung kailangan niyang gawin. Sabi ko nga sa kanya, siguro naman alam mo. Sabi naman niya sa akin, may plano naman siya sa mga lakad niya at mga eksena niya. So, good. At nakita natin na talagang umatake siya at masyadong maganda ang ipinakita niyang performance. Hindi overconfident, di ba? At hindi rin siya gigil. So, best version of himself ang nakita natin kanina. At saka, alam mo yon, cool lang yung datingan niya. So, yun. Ayun yung masasabi ko during swimwear. Pagdating naman sa kanyang suit, ay nako, bongga. Buti nga, doon pa lang sa swimwear, hindi na gumanon si Kurt. Kaya talagang sinabi ko sa kanya, wag mo nang gagawin yun, hindi nakakatulong sa'yo yun. Kasi natatakot ako baka gumanong ganon pa siya. Pero etong lakad niya dito, talagang masasabi ko, ito lang yung tama. Mas maganda pa nga yun kung medyo, yung, alam mo yung kinikembutan pa ng bewang niya, yung kanyang lakad, yung talagang makikita mo yung balakang niya, eh medyo pumapalo. So, mas maganda pang tignan yun. Mas talagang winner na winner na. Pero, tingnan natin sa finals kung magagawa niya yon. But for now, I think yung performance sa swimwear, okay. So, konting energy pa, konting bongga pa ng datingan, yung medyo maangas-angas. So, yon. And pagdating naman doon sa suit nila, yung kanilang formal wear, eh, Diyos ko, lumabas si Kurt na napakagwapo. Lahat ng candidates na nakita ko, yes, gwapo naman sila sa kanilang suot, pero si Kurt talaga yung masasabi mo mukhang mamahalin. So expensive ng dating. At natuwa ako sa ipinakita niya na performance doon sa swimwear dahil doon ko nakita na, he will be the next Mr. International. Ganon yung dating na sa akin kanina. Kaya, Diyos ko Lord, thanks God for help Kurt na makapag-perform. Alam nyo ba guys, bago pa ako pumunta doon, talagang Diyos ko, nagdadasal ako na sana Lord mag-top si Kurt dito sa performance. Yung as in talagang top number 1.
So, ayun. <laughs> Nagawa naman niya. So, para sa akin, very top yung pinakita niyang performance. Hindi ako ang judges, pero sa nakita ko na performance niya kanina, malinaw na si Kurt ang pwedeng maging Mr. International ngayong taon na to. Diyos ko, pag inayawan pa nila si Kurt, hindi ko na alam, no, di ba? Sabi ko nga kay Kurt, basta ako Kurt, naniniwala ako sa'yo. Naniniwala ako sa kakayahan mo dahil nakikita ko may something nakakaiba at tulad nga na sinabi ko, kung tatanggihan pa nila si Kurt, eh, ewan ko na lang. <laughs> Mawawala na talaga sila ng ano, di ba? Kumbaga, ang laki ng mawawala sa kanila dahil nakita naman natin na talagang this time nag-perform si Kurt ng bonggang-bongga. So, congratulations! At masasabi din naman natin na malaki yung chance talaga nating manalo bukas ng Mr. International, di ba? Kasi kita mo na sa galawan niya eh, ang klaro, ang linis, ang winner. So para sa akin kanina, siya yung winner talaga sa mga gumalaw doon. At ang galing, ang galing ni Kurt. Sobrang galing niya doon. Ang ganda pa ng makeup ni Kurt kasi syempre nakita natin siya na wala na sa stage. Sobrang ganda ng makeup. Sobrang winner ng dating niya. So parang nakikita ko sa kanya si Kim Goodburn. Tapos nakikita ko din sa kanya yung pang Miss International na title talaga. So yun, ayun yung mga nakikita ko kanina. Ewan ko kung nakikita nyo rin yon. Alam ko yung iba hindi pa natutuwa sa performance na ipinakita ni Kurt, pero para sa akin, the best na yung ipinakita niya. Magandang performance na yung galawan niya. At bukas siguro mas maganda pa, dagdagan niya lang ng konting level up yung performance niya kasi yung performance niya ngayon, masasabi ko, swak at pasok sa banga. Pero sana bukas meron pa siyang extra miles na gawin para sa performance niya. Konting energy pa at konting palungan ng balakang kung kaya niya para mas mukhang sexy tignan, di ba? Yung parang hindi ko naman sinasabi na mag ganun, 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 ha? Yung mukha lang sexy tignan. Ayun lang, tama na ako doon. And let's see tomorrow, <laughs> di ba? Sana i-level up niya lang konti yung galawan niya. Tapos hindi ko lang alam kung magpapalit pa siya ng suit. But etong suit na suot niya, sobrang ang galing, sobrang elegant. Siguro, kung may susuot siya, make sure lang na mas bongga sa suot niya ngayon. At Pagdating naman doon sa performance, ayun lang, level up lang konti. Keep smiling and then, ayun nga, tamang anggulo kung saan ka titingin, kung saan dapat yung camera, huwag matigas ang ulo <laughs> sa galawan, di ba? So, yun lang. Mananalo yan si Kurt. Pagdating naman sa Q&A, siguro may ibubuga naman si Kurt at prepared naman siya dyan. Kaya pagkatiwalaan na lang natin. Tulad nga na sinabi niya at tinanong niya sa akin na, "Do you trust me?" So, kung may trust ka, pagkatiwalaan mo lang. And then, of course, alam kong hindi tayo pababayaan ng Diyos at gagabayan niya si Kurt ng bonggang-bongga sa magiging performance nito bukas sa finals night. And then, ayun, sana maiuwi natin ang titulong Mr. International this year. So, yan. Ay nako, nakakakaba kasi syempre yung ibang candidates din nag-perform. So, bukas na natin tatalakayin kung sino-sino yung mga nag-perform. And then, let's see tomorrow kung sino nga ba yung mga nakita pa natin na umeksena at gumalaw ng bonggang-bongga. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa nakita ninyong performance ng ating pambato na si Kurt dito sa competition ng Mr. International Preliminary Show? Nakita nyo ba na talagang pumalo ba to ng bonggang-bongga? Nakita nyo ba yung performance niya? Nagustuhan ba ninyo? So please comment below para naman malaman ko kung ano naman ang chika nyo dito sa mga pinag-uusapan natin. So yon, so syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.